Naging matagumpay ang ginanap na Grand Annual Awards Night ng Eternal Gardens sa isang prestihiyosong hotel sa Maynila. Naging guest of honor sina His Excellency, the Most Reverend Rufino Jun Coronel Sescon Jr., DD Bishop ng Diocese of Balanga at Chairman ng ALC Group of Companies at CEO na si Mr. D. Edgard A. Cabangon. Pinangunahan nito nila Vice Chairman Benjamin Ramos, President and COO Mr. Numeriano Rodrina, Operations Executive Ms. Danica Nicole Cabangon, VP for Sales and Marketing Mr. Jose Antonio Rivera at iba pang top executives at officers. Nagbigay si Bishop Sescon ng inspirational message kung saan ay maihahalintulad niya ang mga natatanging individual bilang mga gem o grace-filled, excellence-driven at mission overwork empowered na mga manggagawa. At inihayag niya ang pasasalamat sa Panginoong Diyos na nagbigay lakas, suporta at grasya, lalo na sa bumubuo ng ALC Group of Companies sa pangunguna ni late Ambassador Antonio Cabangon Chua at ang kanyang anak na si Mr. D. Edgard A. Cabangon. Bilang pagpupugay sa mga natatanging individual na laging tapat, dedikadong magserbisyo at namumukod tanging pagganap ng mga manggagawa. Nagbigay ng parangal ang Eternal Gardens sa lagpas 100 nilang manggagawa. Isa sa mga pinarangalan bilang Record Breaker Awardees of 2024 ay sina Regular Unit Manager Level RF Pacheco sa General Sales Agency na si Ginang Narcisa Azul na Taganaga at si Ginang Florita Arellano Gama, Level Record Setter ng Batangas. Kanilang ibinahagi ang mga pinagdaanan at pagtsatsaga para maabot at makuha ang tagumpay ngayon.
Narating ko ito kasi sobrang tiyaga at saka yung pasensya medyo mahaba at saka plano talaga nang makita ko yung unang last year, yung umakyat doon, sabi ko, aakyat din ako dyan. Tsatsagaan ko, lalong-lalo na yung award na yung umakyat ako at magsalita. Yun ang ano ko, nagustuhan ko doon. Tapos talagang super tiyaga ang ginawa ko. Asikaso sa mga tao, yan ang unang-una. Ang pasensya mo medyo mahaba at saka dapat nagkakadi ka sa mga tao mo para maabot mo yung ganitong award. Ito pong award, milestone. Every 3 months po, nahihit ko ang milestone kasi pag nakikita ko na malapit na akong ma-avail ko yon na 10 million, 3 months ko lang siya in-avail, kaya siguro mapapansin nyo, itong milestone na ito ay talagang hinataw ko. At ito naman bilang top unit manager ngayon na taon, pinangarap ko po ito pero hindi ko akalain na makamit ko ito ngayon. Ang ginawa ko lang po, tiyaga, sipag, at asikaso sa mga tao na dapat kung kailangan kanila, samahan mo sila at ikadi para maabot mo po yung sinaano mo po na makatap ka po as first sa regular unit manager. Nagpapasalamat po ako sa Eternal Garden kasi malaking tulong po ito sa pamilya ko kasi dito pa po ako nakapatapos ng mga anak ko. Maraming salamat.
Mag-enter ako ng Eternal Gardens, Halos siguro mga 5 years ako naging, oh, 2 years lang ako naging sales counselor. Na-promote agad ako ng unit manager. At hindi nagtagal. Pinakiusapan na ako na magtayo ng agency. So, bilang 15 years na halos akong agency manager, at ang kaya ko naabot ang mga natatanggap ko ngayon, siguro dahil meron akong hangarin na ako ay patuloy na makatulong. Gusto ko, katulad ng ang aking mga anak at mga kapatid, nadala ko na rin dito sa Eternal Gardens, at sila yung mga awardees din, laging top 1. Kagaya nung aking kapatid na si Ruby, lagi siyang top 1. So, masasabi ko na ang aking paghahangad sa aking pagtatrabaho, hindi lamang sa aking pamilya, para sa aking pamilya. Meron akong kalooban na makatulong. At siguro doon ako na-bless ni Lord na ang aking kasing kalooban ay malawak na pananaw. Magandang pananaw ang lagi kong iniisip at laging positibo ako. Kaya ito ay sinasabi ko nga kay Lord, ito ay hindi, alam kong siya yung nagbibigay sa amin ng blessing. At pinagkakalooban niya ako na ako ngayon ay 69 years old na sa June. Pero parang hindi ko nararamdaman ako'y tumatanda. Thank you so much po. Totoo na napakalaki ng aking utang na loob sa kumpanya ng Eternal Gardens. Kasi po talagang dito ko masasabi na napakalaki na naitulong sa aking pamilya.
Samantala, bago matapos ang event ay nagpasalamat si Chairman D. Edgard A. Cabangon sa pagdalo ni Bishop Sescon sa pagdiriwang na ito. Nagpasalamat din siya sa kanilang mga manggagawa na patuloy na nagbibigay serbisyo at pagmamahal sa trabaho.
Kanina pa tayo overwhelmed dahil ang kasama natin ngayon na matagal na nating kaibigan, dekada na ang inabot, from the time pa ni Amba, walang iba si Father Jun Sescon, na ngayon ay ang Bishop ng Balanga, Bataan. We are very grateful you took time out to be with us. Maraming maraming salamat po. At we are grateful, again, marami tayong kaibigan na tumutulong sa atin.
Yeah, I do believe this year, magtatapos tayo. The least we could do, the Cabangon family, also the management, because of your dedication, loyalty, commitment to this company, we can assure you, we will continue expanding this company hanggang nandiyan kayo. Etong lahat na to, lumalaki tayo because of you. The least we can do, especially kami ni Sharon, ng anak ko, your tour guide tomorrow. Ang pagmamahal, sabi ng dad, "Anak, tandaan mo, ang pagmamahal, hindi sinasabi yan, ginagawa yan, pinapakita yan, pinaparamdam." Kaya we will see each other tomorrow. Thank you.
Tunay ngang may angking galing at talino ang mga Pilipino. Kaya naman ipagpatuloy nyo lang ang pagbibigay serbisyo at saludo kami sa inyo. At yan ang aking report. Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.